Tiniyak ng pamilya ng yumao na si Migrant Worker Secretary Susan Toots Ople na ipagpapatuloy pa rin nila ang mga proyekto at mga balak pa sanang gawin ng kalihim na makakatulong sa publiko. Ito ay dahil sa mga misyon at pag-alay na nagsilbing inspirasyon lalo na sa mga Pilipinong nasa ibang bansa para magtrabaho. Ayon kay Estela Ople Osorio, ang nag-iisang anak ng kalihim, selfless na tao ang kanyang ina at buong pusong ibinigay ang tulong at serbisyo, lalo na sa ating mga overseas Filipino workers. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Estela Ople Osorio sa eksklusibong panayam ng R M N Manila.
Mm. Kung meron siyang naibahagi sa akin na aral, number one is importanteng malaman kung ano yung rason kung ba't ka bumabangon araw-araw. Yung mommy ko po for the last twenty-five years or more, um, ang buhay niya talaga O F Ws. And ang dahilan nito ay yung pagmamahal niya sa lolo ko. Ang ginawa niya nung namatay yung lolo ko is binuhos niya lahat ng pagmamahal niya for my, uh, for the late Secretary Blas F. Ople. Binuhos niya sa pagtulong sa mga O F Ws. And if that's a lesson na naituro niya sa akin, yun ay yung magkaroon ka ng misyon sa buhay. Yung buhay mo ay hindi para sa iyo lamang. Ah, hanggat sa kaya mong makatulong, gawin mo ang makakaya mo. And lahat yan ay nag-uugat pa rin sa pagmamahal. Pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa, ah, kapwa Pilipino.
Sa ngayon ay patuloy na dumarating ang mga kaibigan at kamag-anak ni Migrant Worker Secretary Susan Toots Ople upang makiramay. Kasama na riyan ng ilang opisyal ng iba't ibang ahensya at patuloy pa din naman nagpapadala ng bulaklak mula sa opisyal ng pamahalaan. Samantala sa mga nais pa rin magpunta, bukas po ang pagdalaw sa burol ni Migrant Worker Secretary Ople at wala itong oras o continuous po ito sa publiko. Ngunit siguruhin pa rin umano nila ang seguridad at kontrol para rin sa mga dumadalaw. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, reaching millions nationwide and worldwide for seventy years, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.